Boss John, good morning! Yan.
Raptor.
Magkano ang presyon mo niyan?
two five. Bibenta ko ng ano, kahit anim na libo, pwede na to.
Ano yan, stag pa?
Stop na to.
Akak na.
Bull stag. Gwapong-gwapo yan.
Anim na libo mga... Yan mga idol, mga master, oh. Apat na libo. Ano to mga stag o bull stag? Ay, early bird pala ito mga master, oh. Stag pa lang, oh. Nelson Gray, apat na libo. Magkapatid ba itong apat?
Magkakapatid yan.
Ah, okay.
Isang batch yan.
Isang batch lang. Mm.
Nelson Gray.
Yan, apat na libo yan mga master, oh.
Pre! Pre, magkano siya?
Apat na libo.
W P C? Rambulan, kay Bong Pineda.
Ah, Rambo, Rambulan. Wala na, uwi na. Rambulan pala, kay Bong Pineda.
Yes, good morning mga master. Isang mapagpalang umaga dito sa Bocaue. Sa ating lahat. Ito. Dito tayo sa linyada ni Boss Tony. Mga master, oh. Meron siyang pumpkin dito, oh. Bullstag yan, oh. Apat na libo. Yan pumpkin na yan ni Boss Tony, oh. Quality pumpkin, no?
Ano nga to?
Melsim Gray yan.
Nelson Gray. Ayan, Nelson Gray. Nelson Gray.
Itong pumpkin sweater na to mga master, oh.
Okay. First Farm Farm. <laughs>
Yan, okay. Apat na libo yan mga master, oh. Medyo ayaw lang humarap ng konti ito.
Apat pala ito magkakapatid.
Oo, mga ano yan.
Yan, lipat tayo dito mga master, oh. Meron dito Merson Gray. Eh, Boss Tony, oh. four thousand yan mga master. Mang Ben!
Okay.
Good morning! Yan mga master, oh. Apat na libo yung Milson Gray ni Boss Tony, oh. Alright mga master, oh. Dito tayo sa pwesto ni Boss Ben, oh. Ito si Boss Ben, eh, may mga goldenboy na dala dito mga master. four five ang isa mga master.
Boss, hindi pala to.
Oo.
Eh, apat na libo nang kuha niyan eh.
Golden boy, apat, uh, four thousand five hundred.
Magkano mo kukuha niyan?
Golden boy, four thousand five hundred. Dito yan mga master sa Bocaue. Pag araw ng Friday, pasyal kayo dito pagka gusto nyo makakita ng mga magandang linyada.
Hindi, hindi dumating sa kausap ko nito eh.
four five yan mga master. Oh. Good morning! Itong white kelso. Yan mga master. Oh.
Ah, white kelso to.
Oo.
Ah, one five lang daw eh.
Straight comb yan pagka ang ano, ang palong diretso.
Ayun ang straight comb. White kelso.
Oo. Pagka diretso ang ano, straight comb kung tawagin.
Ah.
one thousand five hundred yan mga master. Oh. Straight comb na yan. Oh. Ito, pumpkin crosses. Oo. Dalawang libo mga master. Oh. Pumpkin crosses. So. Crosses. Mga crosses na kasi ito eh. Dalawang libo mga master. Oh.
Eto.
Lemon yan, sweater.
Lemon to, ano? Sweater.
Oh, sweater yan.
Dalawang libo yan mga master. Oh. Dalawang libo.
Boss, magkano sa manok dito? Sino may-ari dito?
Sweater kelso mga master. Oh. Oo. Ito yung tinatawag na picom.
Ah.
Yung ano, yung palong.
Tapay.
Oh, tapay, oh.
Ayun, pikom din.
Oo.
Yan, pikom.
Yan, oh. Pagka straight, straight comb.
Ah. Buti alam mo sa manok, ano?
Ha?
May ano ka rin alam sa manok, ano?
<laughs> Oo.
Ayun, oh, nakuha na, oh. Kinuha na, oh.
Boss John, good morning. Yan.
Ito, Raptor sweater to, mga boss. Raptor.
Magkano ang presyon mo niyan?
two five.
Binibenta ko ng ano, kahit anim na libo, pwede na to.
Ano yan, stag pa?
Kak na to, kak.
Akak na.
Bull stag.
Gwapong-gwapo yun, oh.
Anim na libo mga master, oh. Raptor, yan, oh.
Raptor sweater.
Raptor sweater.
Yan.
Anim na libo, yan, oh.
Isang taon na?
Wala.
Meron na.
Meron na.
Kak na nga eh.
Kak na, oh. Boss Perry, good morning! Yan, si Boss Perry dito sa Bocaue, mga master, oh. Ilan ang dala mo, Boss Perry? dose ang dala ni Boss Perry, oh. Na ito, may mga linyada siya ditong Raptor, yan, oh.
Original Raptor.
Magkano Raptor ni Boss Perry?
six K po yan.
six thousand.
Yan, boss, magkano?
six K din.
six K din, mga idol.
Ano yan, bulik?
Super Dome.
Superdome.
Bulik Dome. Boss Perry, paulit naman yung number natin.
Uh, zero nine two three six five zero four one five.
Yon.
Magkano yan, six thousand?
Baka nakalimutan lang nila yung Boss Perry, yung F B natin, Lawrence Perry King, no?
Anim na libo yan, mga master, kay Boss Perry, oh.
Ayun.
Lawrence Perry Ching yan mga master, ang F B page ni Boss Perry, oh.
Perry sa mga Bocaue. Lahat ng klaseng manok, pwede niyo i-provide sa inyo. Salamat, boss Idol.
Dito sa N mo, Boss Perry, magkano to? Ito mga master sa naghanap ng mga pullets yan, oh. four thousand five hundred mga master, oh. Anong linyada ng pulit na to? Ah, brass back pala ito mga master, oh. four five yung pullets na yan, oh. Ay mga master ngayon sa pwesto ni Boy Chacha. Yan yung ating seller ngayon si Boy Chacha. Yan yung ating seller si Boy Chacha, oh. Mura magbigay ngayon si Boy Chacha, oh. two three lang itong isang isa na.
Ayan o, two three lang oh. Napakagandang manok, hindi tayo iwan sa sabungan.
Yan mga master, oh.
Ayan, tingnan mo klase.
two thousand three hundred mga master, oh.
Gusto mo, boss? Six five. Tatlo.
Mura magbigay si Boy Chacha mga master, oh. two three.
Ano ba kayong nga? Bayong nga, boss?
Lipat tayo dito sa kabilang mga master, oh. Mga lemon sweater itong mga linyada ni Boy Chacha mga master, oh. Cock na to mga master, oh. two five. two five yan mga master, oh. Ito, sweater dome. two five. two five. six five ang tatlo mga master, oh. Pag pa isa-isa, two five ang isa mga master, oh. Sweater dome. Itong kelso na to, oh. Sinibalang yan, oh. two five.
Ito ang ganda nitong bulik na to mga master, oh. two five yan mga master, oh. six five tatlo. Ah, dalawang libo lang pala ito. Murang-mura na mo.
Lang matangkad. Ano pa hinahanap nila?
Dalawang libo lang pala ito mga master, oh. Kay Boy Chacha, oh. Dalawang libo, yan, oh. Ito lemon, oh. two thousand two hundred, oh.
Kaila yung kulog, pinakain niya, pero ito, tatlong manok na dito, doon, isa lang.
Napakababa ng bigay mo ngayon, sir, ah.
Para mabalikwas yung pera, boss.
Yun, oo, tama.
Kumita isang daan, dalawang daan.
Ayos na. Dito magkano ito? Sinibalang mga master, oh. Itong, itong, ito, magkano to? Kuya, boy, magkano to?
Three five yan, boss.
Ito, sinibalang na to, three five pala ito.
Napakaganda naman manok.
Oo, gaganda ng ano nito, oh.
Ah, hanggang dulo din ng dulo may pwede kumita.
Ito, magkano to?
Dalawa nga at tatlo nga, boss, six five.
Ah, tatlo pala. Oo. Ito pang mga tatlo six five mga master, oh. Ito, kay Boy Chacha, oh.
Bandirado, lemon na lemon, oh.
Lemon, yan, oh. Tatlo six five isa. Ito. Ito yung pangalawa mga master, oh. Lemon, yan, oh. Tatlo six five. Lemon sweater, oh.
Ito, kelso itong bulik na to, no?
Hmm. Kahit dalawang libo, ibibigay ko yan.
Kahit dalawang libo pala itong mga master, oh.
Magulang. Straight com.
Straight comb. Yan, oh. Kelso bulik. Dalawang libo. May contact number ka na ba, Boy Chacha?
Wala. Hindi ako, hindi ako nagsisilpon, boss, dahil yung asawa ko siluso.
Ah, okay, mga master, oh. <laughs> Silusan daw ang asawa ni Boy Chacha, mga master, oh.
Boss, may tatlo, sixty-five, oh. Puro mga limon, oh. Ah, dalawa.